Sara.
Titingin ka ng balita, kahit na
Si Sara dapat hindi naging vice president. Walang kakwenta-kwenta vice president.
Ano, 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 pula puti, pula puti.
At ng puta. Nasisiraan ka ng ulo.
Wala pa tayo, wala pa tayo.
yung standard of proof mo, ano, chis, baka chismis lang yan.
Tangina, magnanakaw pa.
Eh, yun nga, eh.
Pinapaniwalaan mo na.
Pero sinabi ng Bangko Sentral, naglabas talaga.
May, hindi tulad ng, ng hindi, ganito, hindi tulad ni, ano, ni, ni Mary Grace uh, Piattos.
Hoy! Politika lang yan, ha? Pinagpapatuloy niyo to si Kuya Omeng.
Piattos.
Oh, may, may kasulatan yon, may dokumento yon.
Tangina. Sila Kokoy Villamil.
Piattos talaga, Piattos.
Yun ang, yun ang proof.
Putang ina.
Oo.
Yung kay, yung mga ginto na inilabas, nasa na yung proof?
Delikado ni Kuya, punta kung saan ba?
Wala pa.
Wala. Chismis.
Oh, ay di.
Fake news, fake news, fake news.
Peg, didisit ko yan.
Fake news yun.
Ano gano'n yan? Baka didisit.
Di di siya.
Pagka nagtitingin kasi,
Putang ina.
Ikaw na sa gitna para ano, baka mamaya magkainitan, ha?
ano, what is your standard?
<laughs> Siya nga yung kauna. <laughs>
Eh di ate, neutral ako. Hindi ako.
Ka ba sa,
Ang ayaw ko lang magnanakaw dahil hindi umunlad ng Pilipinas.
ako, ayaw ko sang magnanakaw. Kung may magnanakaw, isi, yung,
Yan si Sara dapat ibini...
Eh, paano mangyayari ngayon, kuya? Lahat ay mag, lahat ay nagnanakaw.
yung magnanakaw, yung si Sara, pag nanakaw.
Kaya nga, lahat nga magnanakaw.
Pare, sa history ng magnanakaw na politiko, si Sara ang
Nag, nag, nagsimula kay...
Kaysa magnanakaw, bakit hindi kayo galit kay Sara?
pinaka-obvious. Walang utak.
Alin?
Bakit kayo magano? Tama na yung politika.
May nagawang maganda eh.
Mamaya, saan kayo mapunta?
May nagawang maganda. Wala pa ako nakita nagawa na maganda ni Marcos.
Natatakot ako, baka may magkapikunan mamaya.
Oh, wala akong
Wala pa, di ba? Wala pa, wala pa.
Ito ate, ang tawag
pakialam
Norman,
dito.
kay Marcos.
Ah.
Ang pinag-uusapan dito, magnanakaw.
dahan-dahan lang kayo, baka magkapikunan kayo, ha?
Hindi, ate, ang tawag dito ay healthy
<laughs>
Natatakot si ano.
competition.
Okay lang. Ang pinag-uusapan dito, kung Pilipino ka,
Healthy competition to ate, hindi ito, hindi ito seryoso.
Oo.
magnanakaw, ayaw mo ng korupsyon.
Hindi ito seryoso. Kaya yung mga didishit na, huwag kayo makikinig sa mga alingan.
Mm.
Pagka mag- nagnakaw, tanggalin.
Putang ina, puro, puro fake news.
Dapat nga bitayin talaga. Bitayin talaga dapat.
Yung si Sara,
Yun ang sabi. Pag ina natin ay bitay, maganda.
pinaka ano, politiko, obvious magnakaw.
Kung may korupsyon si Marcos, tanggalin.
Kaya nga, ang problema nga hindi nga matanggal-tanggal, eh, paano gagawin natin?
Kaya ngayon, kung magnanakaw, tanggalin yan. Eh si Sara, may katunayan.
Oh,
Dapat tanggalin.
Tanggalin din.
Eh, kailangan nga matanggal. Paano kung hindi natanggal?
eh de, idadaan yan sa ano nga.
Eh, paano mo? Eh, pinapa-impeach mo.
Ayun nga, yun nga. Hintayin natin nga, hintayin natin impeachment.
Kaya ang
Oh. Eh, teka, kunwari nga, hindi nga natanggal.
Maganda nga.
Paano mangyayari ngayon?
hindi ba tanggal? Hindi mo pa nga sigurado, hindi matanggalin yun.
Kun, kunwari, kaya nga, kunwari nga, kunwari, baka sakali, proseso.
Idadaan para sa proseso yan, hindi katulad ng mga Duterte noon,
Alam,
Oh.
walang batas.
Saan na lang tayo?
Pagka nga hindi nga natanggal, hindi natalo. Kumaga, yung kanyang kaso na impeachment, eh siya ang nanalo. Ah, paano gagawin natin ngayon doon?
Ay, ta, pare, hindi mananalo yan, kuya.
hindi mo, hindi mo masabi.
Oh, yun.
Are, are, suggestion
Ah.
Palitan nyo ng topic nyo.
ko, hindi mananalo yan.
Paano nga may
Ano?
Dahil mga Duterte ang mga senador.
ebidensya na nga?
Ano man tayo, anong topic naman? <laughs> Si Ate.
Ay, tanga, ang mga senador na yan, hindi sila bumabatay sa batas.
Yon.
Hindi na sila sinusunod.
Palitan ng topic. Change the topic.
Hindi ate, healthy competition. Hindi, ano. Ito ate ay ano lang,
Puro